nandito po tayo ngayon sa studio 5645 kung saan nandito ang dalawang babae na pinag-aagawan si sa, na di umano walang kamalay-malay na si Sian Lim tunghayan po natin ito napakalandi ng babae na talito nagsalita ang hindi talagang hindi kasi napakahalip paro wow parang sa sinasabihan niya, dinidisplay mo Dinidis ba sarili mo? I'm Excuse me. Wow, pardon. <laughs> What's with the pardon? My goodness. Pardon. Mm -hmm. Yung binigay ni Gloria kay ano, Enap. <laughs> My goodness. Tatangataan Tata nyo na. Ha, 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 ha. ha mm -hmm. Sorry, ya, kasi nanood ako. Na Kung okay. kaya pala sinatanong mo, what is pardon? What's that pardon? and and asking, in what... na kayo. Ano ba?! nag Kasi, <laughs> Ayan na po, nag-aaway. <laughs> <laughs> nag na po yung dalawa. Okay, batin na. Batin na. Bakakain na kayo.

Ano ang na ako makainap. lang. Aalim ko lang ulit uh, yung Hindi nagbabate? Hindi po nako doon. Hindi pa daw sa'yo nagbabate. Bakit na Hindi, ano, ah? ba Hindi. Ayoko. Hindi daw sila magbabate. At ayoko din. Tandaan niya yan ah. Tandaan niya. Anong huling nasasabi mo sa amin? Shroom. Potassium. Potassium of table of Ayan. Natunghaya na po natin ang nag-aaway dahil kay Sian Dito nagtatapos ang 5645 five